Nagpahigayon na og close monitoring ang kapulisan sa mga aktibidad sa foreign national sa Sarangani ug General Santos City apan giangkon nga kulang ang ilang gahom aron mabisita ang mga propiedad o subdivision asa nagpuyo ang mga langyaw. Duna usab balaod nga nagprotekta sa privacy issue sa tanang individual nga naa sa nasud.
Yeah, ngayon, no, ongoing yung aming uh, mga validations sa mga information niyan because nga in relation sa pronouncement ng ating presidente, no, yung sa totally ban the POGO. We have here sa ating uh, isang municipality sa Sarangani na merong isang Chinese uh, company diyan. And uh, ngayon, ongoing yung aming uh, monitoring doon. At uh, in fact, hineads up ko na rin yung ating Regional Law Enforcement Coordinating Council because of the presence of Chinese national or foreign national dun sa mga sa doon sa mismong manufacturing uh, company na yon. Kaya ayun, siguro on the next meeting, kasi may in-invite kaming ahensya na talagang siya mismo dapat ang mag-conduct ng mga visitation doon kasi PEZA and the Bureau of Immigration, because kami, the P N P, wala naman kami visitorial power.
That's PISA? Giangko ni Police Colonel Denry Francisco, direktor sa Sarangani Provincial Police Office o S P P O, nga sa monitoring nila nasuta nga dunay gatusan ka Chinese national nga nagtrabaho sa usa ka Chinese-owned company sa Maasim sa bahin sa GenSan. Gibutyag ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Junior, direktor sa General Santos City Police Office, nagpahigayon na sila og monitoring sa kasamtangan.
Uh, <clears throat> of course, uh, ato P N P mo acted upon the instruction. Mabuhat ko na, what's the role niya to assist the uh, <clears throat> the uh, best effort of the national government para pakatabang ang P N P bahin sa monitoring, identification, and of course, para ma-preempt nato ang atong uh, lugar regarding national security issues on the presence of uh, mga illegal aliens.
Kahibaluan nga sa kauluhan, nahimong sunod-sunod ang raid sa mga otoridad sa mga lugar asa tua ang kontrobersyal nga mga POGO Hub InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.